Pagdating sa pantahanang mga gawain, dapat tumutulong ang mga chikiting natin. Kaya naman aalamin po natin kung paano sosolusyonan ang pag-atake ng kanilang katamaran.
Ang working mom na si Mommy M J di nagtatapos sa office ang trabaho. Dahil pagdating sa bahay, naghihintay naman sa kanya ang sangkaterbang gawaing bahay.
Minsan, ah, pagod na pagod, galing trabaho, nata-timing na talagang ah, mahirap balansehin yung mga ginagawa o gawain sa bahay.
Dahil nagtitipid, hindi raw praktikal kay Mommy M J ang mag-hire ng kasambahay. Kaya naman kasama namin si Miss Christina, ang aming expert dito, psychologist, na magbibigay sa atin ng mga tips kung paano ang ataking gagawin ni Mommy para talagang maeengganyo. Kumbaga hindi na niya kailangang utusan, kusa na lang magtatrabaho yung kanyang anak ng mga gawaing bahay. Ang panganay ni Mommy M J na si Janelle, teenager na kaya naman sari-saring activities ang madalas itong pinagkakaabalahan. Kaya ang expert advice, subukang hingan ng pabor ang anak sa paglilinis kapalit ng isa pang pabor na magugustuhan niya.
Di, alam naman natin, pag teenager, mahilig mag-hangout. So it's best na isa sa mga, one of the ma- magandang tip is to offer na, anak, dito na lang kayo mag-hangout sa bahay, magluluto si mami. Kaya lang, give and take tayo, ah, tulungan mo ako maglinis.
Net off ko sa weekend, ah, gusto ko magluto, tapos gusto ko eh, invite mo rin yung friends mo, pero napansin ko kasi medyo um, hindi masyadong malinis yung bahay, baka gusto mong tulungan ako magligpit para bago sila dumating, malinis na yung bahay.
Sige po, okay lang.
Maging creative sa paghahati ng mga gawaing bahay. Pwede itong gawin sa pamamagitan ng laro. Gumawa ng target kung saan nakasulat ang house chores. Kung saan tumama ang dart mo, yun ang gawaing nakatoka sa'yo. Ituring na bonding moment ang paglilinis. Gawing casual ang chikahan mula sa pagkumusta sa araw niya hanggang sa mga topic na pwede niyong pagkatuwaan.
Family bonding, yung halimbawa, you do chores together.
Mm-mm.
Kunwari, oh, alika, alika, maghugas tayo habang naghugas tayo.
Okay. Oh, cute.
Anak, sino ba ang crush mo?
Kwentuhan.
Ay, anong type mo sa ano?
Ay! Lovely. I'm sure ginagawa, ginagawa niyo ba yan ng anak mo?
Ba't gusto mo yung crush mo? Yun, alam mo, nagbabanding na kayo.
Paminsan. Ayan, nag-uumpisa na pala kayo.
O kasi
Pwede ring pangakuan ng pabuya ang anak para naman ma-motivate siyang tumulong. Na paano?
It's more of positive reinforcement.
Opo, opo.
Hindi lang naman sa material things or sa activity, kundi yung, yung ano, yung gen, positive, uh, positive attitude or yung dating mo positive.
Okay po. Ayun, ayan.
Oh anak, halika, gawin mo to anak.
Oo.
Pagkatapos, di ba gusto mong manood ng sine? Tara, mamaya.
Mainam din daw magtalaga ng specific na araw at oras para sa pagtulong ng inyong anak.
At pag naglilinis na ang anak, huwag daw itong tutukan. Huwag ding ugaliin ang pag-uutos ng paulit-ulit at pagpipilit. Hayaan lamang daw na ma-instill sa kanya ang kusang pagsunod sa inyo. Positive reinforcement daw ang tawag sa paraang ito, kung saan mas madali silang maeenganyong sumunod sa inyo. Anumang gawain basta't malimit gawin ay nagiging habit. Kaya kung consistent ang pagtulong ng anak, makakaugalian na niya ito. And most importantly, practice what you preach, Mommy.
Eh, kaya nga, yung when you instill discipline, you have to discipline yourself. Kasi it's always best to do it by example.
Also,
Role modeling is the best. If you want them to be orderly, be orderly yourself.
really hard to... Mga mami, sa mga gawaing bahay, hindi kayo nag-iisa. Mas gagaan ang buhay kapag may suporta ng pamilya. Kaya mag-bonding time na kasama ang inyong mga bagets. Magiging malinis na ang inyong tahanan, titibay pa ang inyong samahan.